Okay. Ayan, sinisipag ako, so gawin ko na rin to. No? So, aralin 11 and 12, pagsulat ng review sa mga gawang akademiko at gawang malikhain. No? So, ano ba yung review? Ang review ay isang akdang sumusuri o pumupuna sa subject. Okay? Sa madaling salita, tinitignan natin yung mga kalakasan at kahinaan nung subject natin o kung ano man yung bagay na sinusuri natin o ginagawan natin ng review, no? Pinagsama ko na to kasi nga mabilis lang naman tong mga to at hindi na natin masyadong tinalakay yung mga technicalities dito sa pagsusuri, no? So, kung naalala ninyo yung activity natin bago natin simulan yung aralin na to, tinanong ko kayo ano-ano yung mga bagay na kadalasan ginagawa ng review ng mga vloggers nowadays, hindi ba? Nandyan yung mga gadgets, di ba? Ano pa? Pagkain. Oh, ito muna, dalawa lang muna, no? So kung titignan natin, kung gagawa ka ng review tungkol sa isang gadget, ano yung mga bagay tungkol sa gadget na pagtutuunan mo ng pansin? Siyempre, yung specs, ano pa, yung price, di ba? Sa pagkain naman, siyempre, pagtutuunan mo ng pansin dyan ay yung lasa, yung sangkap, at syempre kasama na rin yung price, no? So kung mapapansin ninyo, hindi natin o hindi pare-pareho yung hinahanap natin depende doon sa bagay na ginagawa natin ng review. For example, kung gadget ang ginagawa mo ng review, hindi mo naman tatalakayin doon kung ano yung lasa nung cellphone o nung laptop na ginagawa mo ng review. Bakit? Kasi yung gadget, hindi naman ginawa para kainin. Okay? Hindi naman yun yung purpose nun. So, hindi ka dapat mag-focus dun sa mga bagay na hindi naman ginawa doon sa bagay na yon, okay, para gawin niya. Halimbawa, yung pagkain. Titingnan mo ba kung malinaw yung camera ng pagkain? In the first place, wala namang camera yung pagkain. At ang pagkain ay ginawa para kainin, hindi para kumuha ng larawan. So, I hope nagme-make sense yun sa inyo. Yun kasi yung difference nitong dalawang ito. Yung pagsulat ng review sa mga sulating akademiko at ng review sa mga panitikang piksyonal o mga gawang malikhain. Magkaiba yung mga bagay na tinitingnan natin sa mga yan dahil magkaiba yung purpose ng dalawang yan. Okay? Ito, alam ko, purgang-purga na kayo dito, no? Pag sinabi natin gawang akademiko, ito ay objective. Ibig sabihin ng objective, ito ay walang kinikilingan, no? Walang bias ito. Ito ay nakabatay sa katotohanan.
Sa datos o sa mga ebidensya. Kapag gawang malikhain naman, kadalasan yan ay, or actually yan ay subjective. Yung mga bagay na yan ay subjective. Pero para mas malinawan kayo, ano ba yung mga halimbawa ng mga yan? Ilan sa mga halimbawa ng mga gawang akademiko ay yung thesis. Okay? Hindi ba sa research o sa thesis, kailangan yan ay nakabatay sa katotohanan, sa ebidensya o sa datos na nakalap ninyo. Hindi ka pwedeng magbigay ng haka-haka lang sa research. No? Sa gawang malikhain naman, ilan sa mga halimbawa niyan ay tula, mga nobela, okay? At iba pa. At yung purpose ng mga yan ay para manlibang lang ng tao, para libangin tayo, for entertainment lang. O, isama pa natin yung mga kanta o yung mga awitin, no? Yung mga gawang malikhain na yan ay nakabatay lang sa karanasan at opinion ng author. Okay? So, kapag ka ganun, hindi naman natin tinitignan kung makatotohanan ba yung mga yan. Kasi nga, hindi naman sila ginawa para magbigay sa atin ng mga tumpak na impormasyon o mga makatotohanang impormasyon o di naman kaya ay mga impormasyon na totoong nag-e-exist sa tunay na buhay. Okay? So, ulitin ko, yung mga gawang akademiko, ginawa yan para makapagbigay ng bagong impormasyon, mga katotohanan. Okay? Yung gawang malikhain, ginawa yung mga yan para mag-entertain, no? Para manlibang. Okay? Kaya naman, sa gawang akademiko, ang sinusuri natin ay ang kredibilidad ng datos at mga impormasyon, pati na ang pinagmulan ng mga ito. Kino-question natin, reliable kaya yan o credible kaya yan, yung datos o mga impormasyong nasa thesis nila. Okay? At saan nanggaling? Okay? Hindi ba sa research palagi tayo may citation? Okay? Parang saan galing yun? Sino nagsabi nun? Okay? Saan ninyo nalaman yan? Okay? Sa gawang malikhain naman, ito ay sumusuri lang sa kagandahan ng kwento. Pati na ang pagkamakatotohanan nito kahit pa ito'y fiction lang. O baka malito kayo. Hindi ba? Kapag gumagawa ka ng kwento, syempre tinitignan mo rin at some point, kahit na fictional lang yan, isinasaalang-alang mo pa rin na dapat nakabatay pa rin siya sa totoong mundo kahit papaano. Di ba? For example, si Cardo Dalisay, yung baril niya, hindi nauubusan ng bala. Nagiging questionable yun. Alam natin na fictional lang yun, na palabas lang yun. Pero, hindi kasi siya totoo eh sa tunay na buhay. Okay? Maliban na lang sana kung yung genre nung palabas na yon ay may magic. Kaso wala namang magic doon eh. Diba? Nobela yun eh, kung tutuusin. Okay?
So next, sa gawang akademiko, higit na pinahahalagahan ng kawastuhan sa gramatika. Bakit? Kasi nga, nagbibigay ka dyan ng mga impormasyon at hindi mo gugustuhin na magkaroon ng maling interpretasyon yung audience o yung mga mambabasa mo. Kaya yung grammar ay napakaselan talaga pagdating sa mga sulating akademiko. Kahit sa thesis, nag-hire pa nga ng grammarian o ng taga-check ng grammar, no? Para lang masiguro na okay yung grammar. Okay? Halimbawa, sinabi mo, ito palagi natin sinasabi to, nahulog sa puno ang bata. Okay? May mali dito sa pangungusap na to. Nahulog sa puno ang bata. Ibig sabihin, kung ito yung puno, ito yung bata sa taas. Nahulog siya papunta sa puno. Okay? Mali to. Nahulog sa puno ang bata. Ano ba yung dapat? Ang tama dito, nahulog mula sa puno ang bata. Ibig sabihin, yung bata nandito siya sa puno, nahulog siya. Okay? Hindi ba? Yun naman talaga yung gusto natin sabihin. So, yun. Grammar na yun. Okay? Konting mali lang, pero ang laki na nung pinagkaiba sa kahulugan. Yun yung iniiwasan, no? Na magkaroon ng maling interpretasyon doon sa mga impormasyon ibinigay natin. Kaya, maselan talaga sa grammar yung mga gawang akademiko o isa yan sa mga tinitingnan natin kapag tayo ay gagawa ng pagsusuri. Samantala, sa panitikan naman, hindi gaanong pinag-uukulan ng pansin ang gramatika. Meron pa ngang tinatawag na poetic license. Ano ba yung poetic license? Yung poetic license na yan, parang yan yung nagbibigay, hindi naman sa kapangyarihan, pero para bang yan yung nagsasabi na yung mga makata o yung mga sumusulat ng kanta, ng tula, o ng ano pa mang mga fictional na uri ng panitikan ay hindi kailangan limitahan doon sa standard ng grammar. Okay? Meron silang karapatan na kahit pa yung isang salita ay mali na yung pagkakaputol o kahit pa yung isang pangungusap ay mali na yung grammar. Okay lang yun. Bakit? Kasi ang pinahahalagahan dyan, yung tunog. Okay? O yung construction mismo. Halimbawa sa tula, minsan kasi mahirap ipilit eh kapag ka yung, ang tawag dito? Kapag ka yung katumpakan o pagiging tama ng grammar yung pinrioritize mo. Di ba? Minsan kasi mas maganda sa pandinig kapag ka may rhyme. So minsan kahit mali yung grammar, as long as may rhyme, maganda yung rhyme, maganda sa pandinig, Okay lang. So, hindi yun pinapansin. Okay? So, yan yung mga bagay na pinagkaiba sa paggawa ng review sa sulating akademiko at gawang malikhain. Ngayon, pag-usapan naman natin yung elemento ng pelikula. Yan. Ano-ano ba yung mga bagay na titingnan natin kung tayo ay gagawa ng review tungkol sa isang pelikula? Okay? Una, yung sequence o yung script. Familiar kayo dito, no? Yung sequence o script, yan yung naglalaman ng kwento, okay? O yung pinaka-plot ng story ng pelikulang pinapanood natin. Kapag pangit yung sequence, kapag pangit yung script, pangit din yung pelikula. Okay? Diyan din natin nalalaman anong genre ba ng pelikula yung pinapanood natin. Okay? Nakadepende yun syempre sa script. Okay? Kasi yung script nga, yun yung naglalaman ng kwento, ng plot o ng banghay ng pelikula. Okay? Susunod, sinematograpiya. Ang sinematograpiya naman ay tumutukoy sa wastong anggulo upang maipakita sa manonood ang tunay na pangyayari, pati na yung emosyon, no, ng mga karakter. Ang laking bahagi o ang laking part ng cinematography sa pelikula, no? Kahit naman tayo, di ba? Kahit sa pagpapapicture lang, kapag pangit yung anggulo ng pagkakapicture sa'yo, wala na, pangit na. Kahit gaano ka kagwapo, kahit gaano ka kaganda, kapag pangit yung anggulo ng pagkakapicture sa'yo, pangit na rin. Ganon din sa pelikula, no? Yung sinematograpiya o yung wastong anggulo ng camera ay napaka-importante. Kasama na rin dyan yung wastong tama ng ilaw o wastong timpla ng ilaw. Ito kadalasan mapapansin ninyo, ito yung Mexico, no? <laughs> Sa mga American movies, American films. Di ba? Parang palaging magsa-sunset na. Okay? Pero in reality, Mexico, hindi naman ganyan yung kulay. Hindi ba? Parang may sepia na filter palagi yung Mexico, no? Kapag sa mga pelikula. Okay? Nakakatulong kasi yon sa pagsiset ng mood. Pansinin ninyo, kapag horror, usually madilim yung setting. Di ba? Kapag action, madalas maliwanag o minsan magulo. No? So, iba-iba. Depende doon sa genre or mood na gustong ipakita doon sa eksena. Next ay ang tunog at musika. Kung yung anggulo pa lang nagpapakita na rin o nagsiset na rin ng mood sa mga manonood, lalo na yung tunog at musika. Ito talaga yung umaantig minsan sa damdamin ng mga manonood. Kapag imagine manonood ka ng drama tapos wala man lang siyang background music. Alam mo yung mga eksena na Mabigat na, yung nakakaiyak na. So, isa sa mga nakakatulong para mas maging nakakaiyak o para mas maramdaman ng viewers yung bawat eksena ay yung mga tunog at musika, no? Background music. Halimbawa, ito.
Paano mamatay ang tao? Paano naman mamatay ang tao sa K-drama?
널 품기 전 알지 못했다.
Okay. So, ayun. Sana hindi ako makopyright. Pero, mapapansin natin, lalo na sa mga Korean novela, yung mga series nila, talaga meron silang sari-sariling set ng mga background music sa bawat eksena, ng mga original soundtrack o mga kanta, no? Kaya, kapag ka narinig mo ulit yung kantang yon, alam mo agad eh kung saang palabas yun, kung saang series yun tinugtog. Okay? Pero sa Pilipinas kasi, dahil nga maliit lang yung budget natin sa mga ganito, sa mga series natin, mga telenovela, usually gumagamit na lang ng mga generic na background music. Mapapansin ninyo yung mga background music ng GMA sa mga malulungkot na eksena, pare-pareho lang. Diba? Nagkakaiba na lang talaga doon sa OST or original soundtrack. Yung parang hindi nga OST yun, parang theme song lang eh. Yung pinakakanta, yung main na kanta ng isang teleserye. Yun lang yung unique sa kanila, no? Unlike sa ibang mga ibang bansa na malaki yung budget. Talagang marami, iba't ibang mga kanta, no? Parang full album nga eh, no? Na dedicated just for that series, no? Na hindi mo makikita o maririnig sa ibang mga series. Okay? Next.
Paano mamatay ang
Sige na, patay ka na. Pag-usapan natin yung una, pananaliksik. Sabi ko nga, no, kahit pa fictional lang yung pinapakita natin sa isang pelikula o sa isang gawang malikhain, kailangan mo rin mag-research. 'Di ba? Halimbawa, gagawa ka ng pelikula about war, no? Although fictional lang, pero syempre gusto mo naman na yung mga galaw o mga pangyayari doon ay kahit papano yung totoong nangyayari sa tunay na buhay, no? O for example, ito sa Pilipinas. Ito si Kontrabida, no?
Oh, ito si Kontrabida. Okay? Ang ganda ng mga drawing ko dito eh. No? Yan. Oh, meron siyang baril. Paano ba yung baril? Yan. Ganyan na lang. Oh, meron siyang baril. Okay? Ito si Bida. No? Ito yung kaibigan ni Bida. No? Supporting character. Nung binaril na ni Kontrabida, ito na yung bala. Aba, ito ang bilis. No? Natakpan niya agad, nahabol niya pa yung bala, ganon siya kabilis. Okay? O kaya naman, merong mga eksena na nag-aagawan ng baril, tapos puputok, tapos wala na, bibitinin ka na, abangan bukas. Aabangan mo na kung sino ba yung nabaril. Diba? So, yung mga ganon na sobrang generic, sobrang cliche na ng mga eksena, no? At hindi talaga makatotohanan. Katulad nito, saka nakakita mo mas mabilis pa sa bala. Di ba? Binaril yung kaibigan mo tapos nasalag mo yung bala, nasalo mo. Walang ganon. Di ba? So, kailangan mo rin mag-research. Okay? Kasi kahit na sabihin natin na fictional lang, hindi enough yun eh, na paliwanag dun sa mga viewers, no? Magmumukha lang pangit at hindi pinag-isipan yung iyong gagawing series or palabas kapag kaganyan. Susunod, disenyo ng produksyon o production design. Yan. Ano ba? Halimbawa sa Pilipinas, yung Encantadia, ganun. Hindi ba parang meron silang sariling mundo doon? O, yun yung production design. Yung mga costume nila, yung makeup, yung lugar kung saan sila nagsushoot. Importante yun kasi nakakaset din yun ng mood, no, ng mga manonood. At isa pa, yun yung isa sa mga pinakamagastos din, no, at time-consuming sa pagbuo ng mga pelikula o ng anumang mga palabas, no? Kasi talagang kailangan paghandaan yan eh. Okay? Yung mga peking sugat, no, ng mga bida, ng mga karakter, yung mga pagsabog-sabog ng mga sa, alam mo yun? Ba't ganun, no? Pag yung bida yung binabaril, yung bala parang ang bagal, hindi tumatama, parang delayed, di ba? Pero kapag bida yung bumaril, talaga naman, talagang tumatama eh, shooter eh, di ba? Susunod, yung pagdidirect. Yan. Yung pagdidirect, napaka-importante niyan. Alam natin na yung director, hindi naman siya nakikita sa palabas mismo o doon sa pelikula mismo, pero sobrang laki ng role niya. Bakit? Yung director, siya yung nagsiset ng standard doon sa gagawing pag-arte ng mga aktor at aktres o ng mga artista. Kapag yung director ng pelikula, mababa yung standards. Alam mo yon, parang hindi naman convincing yung pag-arte ng mga artista pero hinayaan niya na. Sige, pwede na yan. Oh. Ang ending, hindi magiging maganda yung kalalabasan ng palabas. Bakit? Kasi yung mga emosyon, hindi masyadong maipapakita, hindi masyadong maipaparamdam sa mga viewers. Okay? Yung director kasi yung nagsiset ng standards nga. Okay? So, nakadepende sa kanya yan. Kung tingin ba niya pasado na para sa kanya yung ginawang pag-iyak ng actor o ng actress, no? Yung pagbibitaw nila ng linya, yan. Siya yung nagsiset niyan ng standard. Then lastly, editing. Yan. Sa editing, hindi kasi sa lahat ng pagkakataon eh nagagawa o nadadaan sa production design, no? Yung mga bagay-bagay. Minsan kailangan mo talagang i-edit yung paggamit ng CGI, no? Sa Pilipinas, mapapansin natin, parang nahuhuli tayo na pag-iiwanan tayo, no, sa editing. Pero ang totoo daw, sa Pilipinas, kaya naman daw gawin yon ng mga editors sa Pilipinas. Yun nga lang, hindi nila ginagawa kasi walang budget. Okay? Kulang sa budget. Yun talaga, doon tayo nagkakatalo. Walang budget. Kaya hindi nila nagagawa. Hindi nila na ma-maximize yung skills na meron sila. Kaya naman eh. Okay? Kaya kung mapapansin ninyo kapag yung pelikula, malaki yung budget, maganda rin yung editings niyan. No? Maganda yung mga graphics niyan. Pero kapag yung pelikula, o lalo na mga teleserye, syempre araw-araw yan, napakahaba, hindi siya gano'n ka-sustainable, hindi kaya ng budget, kaya mema na lang, mema graphics lang, mema edit lang. Okay? That's why hindi rin natin masyadong tinatangkilik. Kasi kung ikukumpara mo nga naman yung, for example, yung mga series sa Hollywood, yung mga special effects doon sa mga series nila, di hamak na mas maganda pa kaysa sa mga pelikulang ipinapalabas dito sa Pilipinas. Okay, so yun nga yung reason kasi kulang sa budget. Okay? So yun lang naman yung mga bagay na kailangan ninyong tandaan para dito sa Aralin 11 at 12, no? Siyempre, yung kaibahan ng dalawang to at yung mga elemento ng pelikula.